Oh, shout out po sa mga ka-agri natin dyan mga idol. Nandito po ang ating uh, uh, ano no, uh, nagbisita po tayo sa ating uh, siling labuyo mga idol. Sa katunayan po may mga pangit po na talaga hindi natin masyadong naalagaan dahil po na busy ho tayo. Uh, pero bukas po is abunuhan natin to kasi yung iba dito is namulaklak na po. Sayang naman po katulad ho nito. Oh. Ito siya is ilang dahon na po. Dapat mabunuhan natin to bukas. Bukas po uh, malinisan naman natin kasi po busy talaga tayo, no. Sayang naman po din natin mga katulad nito, kaganda na. Oh. Hmm. Yung iba dito is namulaklak na eh. Mga malalaki na, no. Tingnan nyo mga idol. Oh. Ayan po, no. Yan po, alhamdulillah. Uh, may resulta na po ang pinaghirapan natin nung parati tayong pumapasok dito. Yan po maganda, oh. Yan, oh. Yan. Uh, naano na yung abono, no. Nakatikim na po siya ng abono. Ito po is ano lang, dahil po sa kabisihan natin na isang beses lang natin abonuhan. Pero maganda naman po ang resulta dito sa mga yung iba. Oh, ya, oh, sa mga maganda naman po. Yan po. Yan ay putulin natin yan. Uh, kasi po pangit po ang ano natin pag di maputol yan. Di po siya matamaan po ng araw, no. Ito, ito magandang ano dito kasi ang lupa ito maganda. Yung dyan sa part na medyo pababa may uh, pangit na ano kasi yung lupa natin is pababa eh. Yung mga inabuno natin dito is parang masayang eh. Ang sa katunayan po medyo malalim po ang tubig. Kaya kung mag-spray ho tayo, nung magdilig tayo ng tubig, pahirapan po talaga. Uh, sana po makuha natin yung makahiram tayo ng power spray. Kahit ilagay natin doon, no, sa baba. Diyan, uh, ayan natin dito. Hanggang doon pa po, hindi pa natin natapos. May mga similya pa po tayo do, may similya pa tayo doon sa bahay. Doon may mga damo pa po. Hindi pa natin natapos kasi po busy talaga ako, no. Ito po ang pangalawa natin gitanim. Ayan, ayan, no. Ah, sige lang, at least may resulta na po ang pinaghirapan natin. Ang dito kaganda-ganda talaga tingnan ng mga kasila dito mga idol, oh. Hmm? Wow, ayan po, no. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo mga idol, ha. Uh, ipakita ko sa inyo hanggang pag-harvest nito. Inshallah makaharvest tayo ng maayos, no. Thank you, thank you so much po sa inyo.